Surat Al-Inshiqaq. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Kapag ang langit o alapap ay lansag-lansag na mabiyak at sumunod sa pag-utos ng kanyang Panginoon at marapat na gumawa nito. At kapag ang kalupaan ay unatin o patagin at iluwan niyang lahat ang kanyang laman at maging hungkag at sumunod sa pag-utos ng kanyang Panginoon at marapat na gumawa nito. O tao, katotohanang ikaw ay lagi nang nagsisikhay tungo sa iyong Panginoon at iyong makakatipan siya upang ikaw ay mabayaran niya ng ganap. At sinuman ang bibigyan ng kanyang talaan sa kanyang kanang kamay, katiyakan natatanggap siya ng magaan na pagsusulit. At siya ay magbabalik sa kanyang pamayanan o pamilya na lubhang nagagalak. Datapwat siya na bibigyan ng kanyang talaan sa kanyang likuran. Walang pagsala, siya ay tatangis ng malakas tungo sa kanyang pagkawasak. At siya ay papasok sa nag-aalimpuyong apoy upang lasapin ang lagablab nito. Katotohanan, siya noon ay namuhay sa kanyang pamayanan o pamilya na lubhang nagagalak at walang pangamba. Katotohanan kanyang inakala na siya ay hindi kailanman magbabalik sa amin. Datapwat ang kanyang Panginoon ay lagi nang nagmamasid sa kanya. Ako si Allah ay nanunumpa sa mapanglaw na kulay ng takip silim. At ako si Allah ay nanunumpa sa gabi at sa anuman na kanyang nilalambungan. At ako si Allah ay nanunumpa sa buwan sa kanyang kabilugan. Katiyakan kayo ay daraan sa maraming antas sa inyong pagkalikha sa mundong ito hanggang sa kabilang buhay. Bakit kaya sila ay hindi pa sumasampalataya? At kung ang Quran ay pinahahayag o binabasa sa kanila, sila ay hindi nagpapatira pa sa kapakumbabaan. Bagkus, ang mga hindi sumasampalataya ay lagi nang nagtatatwa sa Quran. At si Allah ang higit na nakababatid sa lahat ng kanilang ikinukubli sa kanilang puso, mabuti man o masama. Kaya't ipahayag sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan na inihanda para sa kanila. Datapwat ang mga sumasampalataya at gumagawa ng kabutihan, katotohanan sa kanila ang gantimpala na hindi magmamaliw o walang katapusan sa paraiso.